Ayan guys, pauwi na tayo. Yun. Alam pauwi. Ayan, Araneta Coliseum. At yan, Fiesta Carnival. So yun guys, hindi na natin umuwi. Rest tayo. Kasi bukas may lakad na mahalaga. Kahatid lang natin kay Mahal guys. So pasensya na wala tayong upload over the past few days. Ang alam ko, may laban ata ang Gilas sa Araneta. So ayun. Ayan. Ito routine natin. <clears throat> Pagkahatid, uwi, pahinga, relax, nood tayong YouTube mamaya. Ayan. So ayan, along the streets, mga posters ng mga susunod na magko-concert. <clears throat> Gusto ko nang kumain, pero sa bahay na. So ayun. Nadaanan pa natin yung isang katrabaho ko dati <laughs> sa Concentrix, si Kuya Sunny. So ayan guys. So dito muna tayo. Dahil sasakay na tayo pa uwi. So yun lamang. Konting update sa ating buhay. Love you guys. See you. Bye-bye.